Naglabas ng ilang dokumento ang kampo ni Mar Roxas para kontrahin ang pahayag ni Mayor Rodrigo Duterte na walang nakuhang benepisyo ang mga taga-Davao mula sa PhilHealth. Pero si Digong tinawag na peke ang mga dokumento. Umaaksyon si Mia Reyes.
Mayor Duterte, I dare you. Kung may mapakita akong tao, pangalan, ospital na talagang natulungan sa Davao City, ikaw ba'y aatras?
No, sabi niya, lahat covered. I even signed yung kanila, ewan ko saan nila kinuha, yung aking constituency, wala. Yung mga, sabi ko nga, kayo, nakikinig man kayo buong Pilipinas. Totoo to?
Ganito kainit ang naging bangayan nina Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas at Mayor Rodrigo Duterte sa ikatlong Pilipinas Presidential Debate noong Linggo. Nag-ugat ito sa pagkontra ng alkalde sa pahayag ni Roxas na marami nang natulungan ng PhilHealth sa Davao City sa ilalim ng Administrasyong Aquino.
Maniwala ka dyan kay Mar.
So bakit pinipilit niyang meron, sir?
Ganun si Mar. Ganun si Mar. He thinks that yung parang sweeping statement and everybody will accept it.
Ang sagutan, nauwi pa sa paghamon ni Roxas kay Duterte na umatras sa eleksyon kapag napatunayang tama siya. Kagabi nagpatawag ng presscon ng Daang Matuwid Coalition para ipresenta ang dalawang dokumento na susuporta sa sinabi ni Roxas. Isa sa mga dokumentong ito ang listahan ng higit nasa 3 bilyon na halaga ng claims na binayaran ng PhilHealth sa ngayon. Sa isang statement naman, sinabi ng pamunuan ng PhilHealth na nasa 1.4 million na ang miyembro nito sa Davao City. Patunay raw na mali si Duterte.
Kung ang hinihingi lang ni Mayor Duterte ay ebidensya na sila ay nakatanggap ng ganitong klaseng tulong mula sa PhilHealth, mula sa national government, eto po, klarong-klaro, black and white, nakaprint, pwede niyan tingnan. Siya naman ay mayor ng Davao City, hindi po ba? O, eh, alam naman po niya siguro kung ano yung mga clinic at mga hospital na ito. Kung gusto niya, puntahan niya mismo, tanungin niya yung mga tao. Halimbawa,
Pero giit ni Digong, peke ang mga dokumentong prinisinta ng kampo ni Roxas.
This guy is, sabi ko lang, he's a liar. Alam ko yan kasi ako ang nagpirma ng document about PhilHealth, city government. Naunahan nga ang coverage ng mga empleyado. Wala nga eh.
Buwelta ni Roxas, wag nang ibahin ng alkalde ang usapan at tapatan na lang ang mga nilabas nilang ebidensya. O kung hindi man, umatras na lang sa eleksyon.
I-remind ko lang sa kanya, mag-man up ka. Lahat naman ng karanasan ko sa kanya, ganun lang eh. Oh, hinamon niya ako, pinalagan ko siya. Tapang-tapang niya sa salita, wala namang gawa. And you know what? This is dangerous for our country na hindi ka karapat-dapat maging pangulo.
Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.